Mananatili lamang idol si Raffy para sa bayan, yung kumukontra na attorney Libayan, Bebe boy lang yan. Idol Raffy Tulfo, maaasahan, kaya wala yan si Libayan, binibitawan, kabulaanan.
Ito aking idol si Raffy Tulfo. Dami na inggit nung umupo sa Senado. Meron pa kasing nagtatangka na siya'y hilahin pababa. Abogado na wala namang modo. Oo, wala naman yan si Libayan. Sarap palunukin sariling salita na kasinungalingan. Kaya wag niyong pakinggan mga katarantaduhan. Pag nakita siya sarap sampalin ng katotohanan. Masyado ka magmagaling, naturing ang abogado pero mas matalino pa ang matsing. Ganyan kapag walang magandang nagagawa, walang alam gawin kumilos kaya puro dada sa iyong sinimulan, alam mo ang patutunguhan. Masusubukan kung ano ang iyong pinaglalaban. Nakakatawa kung lubos mo na pag-iisipan, ikaw yung abogadong nakasuhan.
Mananatili lamang idol si Raffy para sa bayan, yung kumukontra na attorney Libayan, Bebe boy lang yan. Idol Raffy Tulfo, maaasahan, kaya wala yan si Libayan, binibitawan, kabulaanan.
Strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, Melo Yap lang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, Melo Yap lang malakas. Ikaw ay natatakot kay Melo Yap. Strong lang ang malakas na walang katumbas laban sa mga kulto di kabatas na ungas. Attorney Libayan na walang alam sa batas. Huwag kang magmarunong, di ka dito pwede boy. Puro ka fake news, abogadong bebe boy. Yung kabobohan mo talagang walang kapantay. Wala kang utak, puro lamang atay.
Mananatili lamang idol si Raffy para sa bayan, yung kumukontra na attorney Libayan, Bebe boy lang yan. Idol Raffy Tulfo, maaasahan, kaya wala yan si Libayan, binibitawan, kabulaanan.
Strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, Melo Yap lang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, Strong lang ang malakas, Melo Yap lang malakas.
Hindi nyo kakayanin. Ayun, magandang umaga po sa inyo lahat. Aga nyo, ha. Dami nyo agad, ha. Ha? Ano, hindi pa ba kayo natutulog? Tulog-tulog din pag may time. <laughs> Ayan, good morning kay Kimchi. Ano ba to? Ano ba to pangalan mo? Quincy. Ayan, si Ma'am Caroline Marcelo, shoutout sa'yo. Oy, kay Baby Okazaki May. Aga ng live, pa-sleep pa lang ako. Hindi, sabay na tayo matulog. Antayin mo ako. <laughs> Antayin mo ako. Ah, sandali lang to, mabilisan lang to. Sabay na tayo matulog, ano? K L G, shoutout kay K L G, kay Win Montero, buhay na buhay ah. Teacher Mark, ang macho na mahilig sa talong. <laughs> Ang vlogger ni Libayan. Uy, aga ni Comics Man. Aga. Kay Carmine, kay Peryong mapagmahal. Itong si Peryong, kanina pa itong ingay-ingay sa G C kahit mag-isa lang siya eh. <laughs> Hindi, maganda itong pag-uusapan natin. Eh, si, si, sino ba ito? Si Chris Ramos kasi. Eh, Chris Ramos ba? Ano pangalan nito? Check ko lang ha. Si... Buhay na buhay kayo dito ah. Ano meron? Sino ba ito nag-ano? Si Peryong. Ayan, si Peryong pala ito. Si Peryong mapagmahal. Nag-ano, nag, ano, nang, nag-send ng video. Actually, kagabi ko pa hinahanap tong video na to. Hindi ko makita-kita eh. Yun, aksidente. Naipakita niya ngayon. No? Uh, mabilisan lang to guys ha, bago tayo matulog. Si Akla, tatakutin lang natin. <laughs> Mananakot lang tayo ngayong umagang ito. Si Puno di um... Uh, anto, nawala. Ang sabi dito, si Puro di umabot, putik na akla na yan. Hindi, baka bumakat yung utong ko eh. <laughs> Mahaba yung utong ko, kaya nag-double ako. <laughs> Sumakita, P M ka sa akin, sesend ko sa'yo. <laughs> Hindi, patulog na kasi ako. Pag matutulog kasi ako, eh, alam nyo naman nakahubad. Eh, naisip ko tuloy mag-live. Ngayon, ito guys, uh, good morning sa inyo. Nag-almusal na ba kayo? Sa mga hindi pa nag-aalmusal, kumain na po kayo. Huwag mo akong batiin, Melo. Ayan, si Wayne Hearts, ayaw pa bati. Eh, di wag. Kay Wayne Montero. Ito na guys, uh, mabilisan lang kasi itong content na ito. Natandaan ba ninyo kung bakit napahamak si Libayan? Sa katangahan niyang gumawa ng ano, ng demand letter. Sa katay na, ano, ano ba tawag dito? Sa kabobohan ni Libayan na, na gumawa ng counter affidavit. Natandaan ninyo nung kinasuhan siya ni Si Raffy Tulfo ba? Eh, sa ano yata? Eh, yung sa ano, sa cyber libel, yung death threat. Yung kinasuhan siya, ang depensa niya, ChatGPT at saka slap suit. So nakita na ninyo kung gaano katanga gumawa itong si Libayan ng letter. Tapos sasabihin niya, bakit ipinadala sa akin ni Attorney Villamor yan? Magpapaturo ba? Ha? Libayan, sa'yo magpapaturo, ang bobo-bobo mo. Gumagamit ka ng ChatGPT. <laughs> Pag nalaman ng judge yan na ChatGPT ginagamit mo, oblo ka talaga. Bukod sa ChatGPT ang ginagamit niya, slap suit, which is wala naman slap suit dito sa atin. Ginagamit lang yan for environmental. Pero outside environmental, ah, hindi po ginagamit ang slap suit. Wala pong ganong batas dito sa atin. Ano? So yun ang mga ginagamit ni Libayan. So nakikita na ninyo kung gaano kabobo itong si Libayan. Gumagamit ng mga jurisprudence sa utak lang niya na hindi nag-exist in reality, in reality. Para kang gumawa na, alam niyo, alam niyo ba kung ano yung ChatGPT? Para kang gumawa ng depensa gamit mo Google. Google lang yun eh. Saan ka nakakita, Libayan, na ang depensa mo galing Google? Ang, ang aga, good morning sa inyong lahat. Yes, Ma'am Ecclesiastico, napaaga tayo. Hindi pa nga ako natutulog, matutulog pa lang ako eh. So nakita ninyo kung paano gumawa ng jurisprudence si Libayan. Gumagamit ang ChatGPT or Google. Tapos slap suit. Ganyan katangay ang abogado na yan. Tapos sasabihin niya na, oy, eh, bakit pinadala sa akin ni Villamor yun? Gusto ba magpaturo sa akin? Hindi na, uy, ikaw talunan abogado ka, Libayan. Saksak mo yan sa ano mo, sa baga mo. Talunan abogado ka. Kaya nga, hindi ka na ginagalang, bobo ka kasi. Pera kasi nasa isip mo, Libayan. Mukha ka ng pera. Kaya ka nagbablog dahil sa pera. Ang kapal ng mukha mo. O ano, ganda ng umaga natin, oh. <laughs> Ang ganda ng umaga natin. Ito ngayon, meron tayong panonoorin. Bago natin takutin si Bakla, panoorin muna natin yung sinasabi niya. Pakinggan natin to, ha.
Tapos, nirepresent si Napoles, si Specialized spin kasi yon.
Dito, dito. Ay, ito pala yung sinasabi ko sa inyo. May nauna pa rito eh, na sinabi niya na takbuhin si, si Attorney Villamor. May sinabi siya, ito bait na lang ito. Binait siya. Si Peryong yata ang nag-bait dito. Hindi ko alam kung sino sa G C ha. Kasi pinag-uusapan nila eh. Sabi niya, live si Akla, i-bait natin. Kasi hindi pa alam ni Akla na ang ikakaso sa kanya, yung tinawag niyang takbuhin. <laughs> Hindi niya alam. Ang alam niya kasi, kasi di ba pinaglaruan ko nga sila, pinaglaruan ko sila. Ang sabi ko, ako magkakaso. Kaya nga si, ano, si Dadada, iyak ng iyak.
Marami na peke doon. Pinaglaruan ko lang sila. Nakita nyo, Boy Bantot, kung paano ko kayo paglaruan. May pasukat-sukat pa kayong nalalaman. Ganyan kayo katatanga. So, ang alam nila, ang magsasampa ako. Eh, hindi nila alam, ang isasampa pala, yung sinabi nila na takbuhin si Alfredo Villamor. Tandaan nyo, dekalibreng abogado yun at hindi takbuhin yun. Kaya ngayon, intriguing against honor. Uy, cyber, level, multiple. Actually, maraming ikinaso sa kanya. Bahala na lang kung anong lumusot. <laughs> Eto, pakinggan na natin to. Ha? Pakinggan natin si Akla. Pangalawa na ito, ito yung bait. Yung pinag-uusapan nila sa G C, i-bait natin si Akla, i-bait natin. E na, nagbabasa lang ako. Yun, naka-live. Pumunta sila ron. Ito ang sinabi nila. Pakinggan nyo ha. Tandaan nyo, bait na itong ginagawa kay Akla.
Specialized spin kasi yon.
Which is, ito yung sinabi niya nung ano, ito yung sinabi niya nung una niyang ano, una niyang binanggit yan. Kumbaga, pinabanggit na lang sa kanya ulit. O, tuloy.
Ah, uh, Teacher Mark, sino kasi yung takbuhin? Baka takbuhin mo ang kaso mo ha. Umuwi ka ng Pinas, hanapin. Wala pa
Ah, sino daw yung takbuhin? Ito yung tinatanong nila. Sino nga ba yung takbuhin? Kasi hindi nga nila alam kung sino yung takbuhin eh. <laughs> Ano sabi ni Akla?
nga eh. Wala pa nga yung sulat.
O, wala pa raw. O, ngayon, na-receive mo na ba, Akla? Ba't bigla kaya yatang tumahimik? Ba't pa na yata iba na ang content mo? Ah, na-receive mo na. O, akala ko ba armado ka? Tandaan mo, ah, Bex, armado ko. O, pakialam ko. O. <laughs> Armado daw siya. O, pakialam ko. Ampalaya kami. O, tuloy.
Ano ba naman? Pang Viva Max? Inuulit ko. Oh, oh. Linawin ko ah.
Mm. Ah, lilinawin niya.
Oh.
So, da- bakit niya sinabing lilinawin? Kasi may sinabi na nga siya nung una eh. Lilinawin niya lang kung ano yung sinabi niya nung una. Ano yun?
Takbuhin si Villamor.
<laughs> Aga! Ang aga! Sino takbuhin? Si Villamor daw. Tuloy.
Paano kasi? Ayon dun sa storya, nandun na sila.
Mm.
Mm. Tapos, ipinareset.
Ah, ayon daw sa istorya, nandun na sila tapos pinareset. Tandaan nyo, hindi si Villamor ang nagpa-reset. Bigyan na kita ng idea, Akla. Hindi si Villamor ang nagpa-reset. Ngayon, ang ginawa ni Akla, ibinantang niya kay Attorney Villamor. Ipinareset daw ni Attorney Villamor, tapos sabay tumakbo.
Ha? O, tuloy.
Eh, nandun ka na eh. Ba't may ipapareset?
O, hindi po si Attorney Villamor ang nagpa-reset nun. Sa hin-, sa mga hindi po nakakaalam, hindi po si Attorney Villamor. Dahil si Attorney, hindi siya, hindi siya yung tumatayong depensa dun eh. Pumunta lang siya ron. Sinilip niya lang kung gaano kabobo si Libayan. <laughs> Joke lang yun. <laughs> Baka, baka magpadala na naman kayo sa D O J. <laughs> So pumunta na si Attorney Villamor, hindi kasi meron siya yatang kaso din. Basta may ganun, basta may ano siya, meron siyang gagawin dun sa korte. Since na nasa Quezon City naman yon, sumilip si Attorney Villamor doon sa present at sa pagpe-present ng evidence. Tandaan niyo, presentation lang ng evidence yun ha. Hindi abogado ang kailangan na nandun. Pwede nga ano lang eh, paralegal lang eh. Hindi kailangan si Attorney Villamor doon. Pero si Attorney Villamor pumunta ron. Ngayon, nag-request daw ng reset. Ang pinagbintangan ni Akla, si Attorney Villamor, sabay tumakbo. Tuloy.
Alam mo, pang Viva Max, huli na.
Hmm.
Oh. Doon lang, umiyak.
Umiyak daw.
<laughs> Doon lang umiyak. Oh my goodness. Yung, yung De Campanilla, yung, tag dito, yung De Campanilla, yung may, may ano,
Uy! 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 Uy!
ah, uh, kapag kukunin mo siya, four million.
Uy! Uy, laki, laki, laki.
Oh.
Si Libayan, magkano?
Acceptance fee niya, four million. Tapos, nirepresent si Napoles, si Singson, at kung ano-ano pa.
Uy! Uy!
Umiyak dahil nasabihan ng takbuhin.
Ayan, umiyak daw. <laughs> Umiyak si Attorney Villamor. Putang ina, sabi ni Attorney Villamor. Putang ina, bakla. <laughs> Mahirapan na naman tayo matulog nito. <laughs> O sige, tuloy.
Ayon doon sa kwento ha.
Ay, ay, sa kwento.
Oh.
Ito na, ito na. Hinihilot na ni bakla yung atay ng mga ano, ng mga nakikinig. Ayon saan? Sa kwento. Tuloy.
Oh.
Sana, na-stroke. Ay, napindot. Ayan.
Specialized pin kasi yon. Ah, uh, Teacher Mark, sino kasi yung takbuhin?
Oy.
Baka takbuhin mo ang kaso. Pa, umiyak dahil nasabihan ng takbuhin? Ayon doon sa kwento ha.
Putol ito. Dali, ah, kunin ko yung isa. Putol yan. Kunin ko yung kabila. Hindi, hindi. Ito, ito.
Ito, ito yung buo, ito yung buo. O, pakinggan natin yung buo, ah. Ito, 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 ito. Pakinggan natin to. Ah, pakinggan, ha. Tingnan niyo yung sasabihin niya rito.
Ano pa? Umiyak dahil nasabihan ng takbuhin?
Ayan, umiyak daw dahil nasabihan ng takbuhin.
Ayon
Tuloy.
doon sa kwento ha.
Yun doon sa kwento. Tandaan niyo, may kwento, ha. Tuloy.
Oh. Alam mo, hindi gagana yung ano, yung reckless disregard of truth. Alam
Yan. <laughs> May pag ganyan, makapagsabi lang ng ano, no? Hindi raw gagana yung disregard, a reckless disregard of truth. Hindi raw gagana yon. Bakit? Tuloy.
mo kasi wala ako doon.
Wala raw siya ron. So, uminado siya, wala siya ron. Hindi raw gagana yung ano, reckless disregard of truth. Kaya hindi raw siya pwedeng kasuhan kasi wala daw siya doon. Pakinggan.
Okay. Teacher Mark. Tapos, nirepresent si Napo. Oh my goodness.
Naku, hearsay dito. May sinabi siyang hearsay eh.
Yung, yung De Campanilla, yung tag dito, yung De Campanilla, yung may, may ano, ah, uh, kapag kukunin mo siya, four million. Oh. Acceptance fee niya, four million.
Mm.
Tapos, nirepresent si Napoles, si Singson, at kung ano-ano pa.
Mm. Uy, bigatin.
Umiyak dahil nasabihan ng takbuhin.
Hindi, kung sino-sino.
Ayon doon sa kwento ha. Oh. Alam mo, hindi gagana yung ano, yung reckless disregard of truth. Alam mo kasi, wala ako doon.
Mm.
Okay. Teacher Mark, sino kasi yung takbo?
Actually, kapag tinuloy niyo to, sinabi pa niya, hearsay lang yun eh, yung sinasabi niya. Ngayon, ang tanong, totoo ba na wala siyang pananagutan doon? Kasi in, in, inamin niya eh, wala siya ron eh. So ano yung sinasabi niya? Chismis. May paparinig ako sa inyo. Pakinggan natin ito, ha? Tignan natin kung may probable cause o wala. <laughs> Yari tayo nito, sabihin tayo ang judge. <laughs> O, pakinggan natin to. Si Libayan, ay, oo, tama, si Libayan. Si Libayan na nagkwento sa kanya. Kaya nga nagpahamak sa kanya si Libayan eh. Tuloy.
Testimony ay hearsay o yung sa court, no, kapag ka ang uh, testimony ay hearsay o yung yung sasabihin mo ay hearsay, no?
Ayan.
So a witness can testify only to those facts which he knows of his personal
Ayan, kapag magte-testify ka pa sa korte, dapat yung alam mo lang.
facts which he knows of his personal knowledge. Kapag personal knowledge mo, pwede ka pala mag, ano, mag-testify, pumunta ng korte, tumayo sa korte, at sabihin mo na itong sinasabi ko ay totoo. Kailangan personal knowledge mo yon. Ngayon, kapag hearsay, paano?
Knowledge. That is which are derived from his own perception. And then exceptions po yan. No? So, but basically when you say hearsay, yung testimony, these are prohibited, no? Hindi
Prohibited. Akla. <laughs> Akla, prohibited kapag hearsay. Ano ibig sabihin? Kapag chismis, bawal. Kaya yung sinabi mo, depensa mo, hindi naman, hindi naman galing sa akin yan, wala ako ron eh. Wala ka pala ron, bakit kinontent mo? Ha, bakit kinontent mo? Ang dami-dami nakapanood niyan. So, ibig sabihin, nagkakalat ka lang ng chismis. Dahil ayon mismo sa'yo, inamin mo na wala ka ron. Pero sinabi mo, takbuhin, iyakin pa. Uy, tingnan natin kung sino iiyak. O, tuloy.
po pwede ang hearsay. Hindi pwedeng uh, chinismis lang sa'yo, no?
O, hindi pwedeng chinismis lang sa'yo ni Libayan.
Minarites
Nagets mo, akla? Hindi pwede na chinismis lang sa'yo ni Libayan. Ano, siguro nagyabang si Libayan sa inyo. Nasa G C, nasa Discord si Libayan, no? Sasabihin ni Libayan, oh, nakakaharap ko si Villar. Ah, Villar, tumakbo. <laughs> Tinakbuhan ako, kakamayan ko lang, tatanungin ko lang, kumusta na ang views. <laughs> O, tuloy. Tuloy natin.
lang sa'yo at ikaw ay may magte-testify in court, yan po ay inadmissible evidence except kung pasok yan sa exceptions, which are medyo mahaba yun, no? So, um, but as a general rule, hindi ko pwede mag-testify in court sa isang bagay na wala kang personal knowledge. So, halimbawa,
Yun, hindi mo pwedeng sabihin yung isang bagay na wala kang personal knowledge. Akla, <laughs> ninervyos ka na ba? O, tuloy.
sabihin, nakikita mo na um, parang may pasa yung kapitbahay mo, no? Parang medyo pinapasa. Tapos parang pakiramdam mo naman dahil nakikita mo parang meron siyang pula or pasa dito. Tapos paglalabas sila, sasabihin mo, parang malungkot si Mari ngayon. Parang nakikita ko laging nakabusangot, no? Parang takot na takot sa asawa.
Mm.
Naku, palagay ko ito ay uh, binubugbog ng asawa.
Mm.
Tapos ikaw ay
Tandaan nyo, ha, palagay ito. Hearsay, wala siyang, ano, wala siyang facts. Narinig niya lang, hindi niya alam kung totoo o hindi. So, anong ginawa niya? Ichinismis niya. Ayon dito.
uh, ipatawag ng kabilang, halimbawa nagkaroon ng kasuhan, no?
Oh.
Ipatawag ka ng abogado. Can
Nagkaroon ng kasuhan. Bakit? Kasi chinismis mo lang eh. Parang inamin mo na yata, akla, ha? Parang sinabi mo na na magkakaroon ng probable cause. Ah, akla, inamin mo na ba? Tuloy.
you testify na binubugbog yung kapitbahay niyo? Magte-testify ako, ay oo, nakita ko po kasi may pula-pula siya dito, no? So that is
Ay, nakita ko po kasi alam ko po na tumakbo si Attorney Villamor kasi sabi sa akin ni Libayan. Pwede ba yon? Hindi pwede yon.
hearsay. Kasi wala kang personal knowledge, no?
Oh.
Nag-i-infer ka lang. Ikaw ay nag-assume lang, kumbaga.
Oh, assumerang palaka. Nag-a-assume ka lang. Ni hindi mo nga alam kung sino ang nag-request ng receipt eh. Hindi na, na Ang nag-request po yung ano, yung paralegal, hindi si Attorney Villamor. Kasi si Attorney Villamor sumilip lang doon. Ngayon itong si Akla, pinagbintangan niya si Attorney Villamor na nagpa-reset tapos umalis, tumakbo. Kaya takbuhin daw. Si, si Attorney Villamor, patatakbuhin mo? Ha? Akla, si Attorney Villamor, patatakbuhin mo? Naku, sabi niya, putang ina. <laughs> Tuloy-tuloy. Pakinggan natin ito tuloy-tuloy.
No, ipatawag ka ng abogado, can you testify na binubugbog yung kapitbahay niyo? Magte-testify ako, ay oo, nakita ko po kasi may pula-pula siya dito, no? So that is hearsay kasi wala kang personal knowledge, no? Nag-i-infer ka lang, ikaw ay nag-assume lang, kumbaga, no, na siya ay binubugbog, pero wala kang personal knowledge, hindi mo nakita yung act itself. So, although sometimes it can be limiting, but kailangan natin tandaan, no, yung basic precepts in law, di ba, yung presumption of innocence at yung due process. No? Hindi po tayo pwedeng makonvict o magkaroon ng pananagutan na patungkol lamang sa na ang magiging basehan ay hearsay.
Mm.
No? So dapat po laging may personal knowledge. So, halimbawa, uh, halimbawa tumawag yung kapitbahay niya, sinabi sa inyo na
Ang nakikita nyo rito, yung sinabi ni Akla na yan ay chismis lang. Narinig niya lang kay Libayan, hearsay lang yan. Pero anong ginawa ni Akla? Binroadcast niya. Sinasabi niya na si Attorney Villamor iyakin. Ang iyakin si Libayan. Ayan, ayan, ito, si, si Libayan, oh, ayan, oh. Sabihin mo kay Libayan, kasuhan din ako. At si Libayan, takbuhin. Oh, di ba? Oh, okay ba? <laughs> Okay ba? Si Libayan, takbuhin, iyakin pa. Yan, sinabi niya yan kay Attorney Villamor. Takbuhin at iyakin. Kaso ang pagkakaiba ni Libayan tsaka ni Attorney Villamor, si Libayan walang dignidad. Si Attorney Villamor may dignidad. Huwag mong sisirain dahil ikaw na rin ang nagsabi na mga kliyente ni Attorney Villamor ay mga bigatin tao. Atong Ang, Chavit Singson, milyon-milyon po magbayad yung mga yan. Ngayon, kapag humingi ng danyo sa'yo si Attorney Villamor, Akla, ibenta mo na titi mo kung may bibili. <laughs> Ibenta mo kay Jake Zyrus. <laughs> Ibenta mo rito kay Binards. <laughs> Ah, ano? Inamin na ni Akla. Inamin niya na hearsay lang yon. Tapos siniraan niya pa si Attorney Villamor. Takbuhin daw. O ngayon, sabi niya, armado ako. <laughs> Sinukat-sukat pa. Iba ang kulay ng font, iba ang sukat. Bakit tumahimik ka, Akla? Na-receive mo na ba? Na-receive mo na ba? O, di ba napaglaruan ko kayo? Grupo ninyo, napaglaruan ko. <laughs> Oh, strong lang malakas. Malakas to boy. <laughs> So dito, makikita ninyo na si Akla, ay, sabi ko sa'yo, Akla, kapag hindi nagkaroon ng probable cause yan, ipapuputol ko ethics kong maliit. Kapag hindi nagkaroon ng probable cause, yan din, yung, yan din naman yung sinabi ko kay Libayan doon sa cyber libel. Papuputol ko yung ethics ko pag hindi lumusot yan. Bakit? Kasi nabasa ko yung ano eh, yung counter affidavit ni Libayan eh. Di ba kinontent ko yung tawa ako ng tawa?
Ang ginamit ba naman ChatGPT? Eh doon pa lang, kaya nga, tiga, ano sabi ni Attorney Villamor? Tangina, hindi ko na sasagutin. Hindi na kanya sasagutin. Bakit? Kasi labas na labas yung katangahan mo doon, Libayan. Kaya ngayon sinasabi mo, Libayan, na, oy, bakit pinadala sa akin ni Villamor? Magpapaturo sa akin, sa akin magpapagawa. Ang kapal ng pagbumukha mo, Libayan. Good morning sa'yo. <laughs> Kahit ni Libayan din si Nico David, ang hari ng robo, ano, robos. Alam mo, ano, sinasa, kinuwento ni Nico David yan eh, na kliyente nga niya, naging kliyente siya ni Libayan. Alam niyo kung anong ginagawa ni Libayan? Naglalaro lang ng ano. Ang tanda-tanda mo na, hilig mo pa maglaro. Nasa korte yan ha. Naglalaro lang ng games sa cellphone. Kita nyo, kung hindi nag-YouTube, naglalaro. Ganyang ka-irresponsableng abogado yan, ganyang kabobong abogado yan, ganyang katangang abogado yan si Libayan. No? Kung hindi nag-YouTube, naglalaro. Kaya yung mga kliyente niya, kadalasan olats. Madalas talo. Di ba? <laughs> Ano, bakit ka tumakbo, Melo, nung narinig mo yung nagpapadrug test kayo? <laughs> Tumakbo ako, bilis. <laughs> Luma na yan, Binards. Hanap ka ng bago. <laughs> Yan ang nakarating sa'yo kasi tanga-tanga ka. Maana kayo kay Libayan na tanga. So, ayun lang guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Ingat po tayo. Akla, i-ready mo na ang ano mo, ang puwit mo. Bumili ka na ng pamada. <laughs> Padulasin mo na yan. Practicein mo na. <laughs> Pasok mo to. <laughs> Laki-laki oh. <laughs> Hindi, joke lang. Ingat mga kapatid. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po.